Itong simpleng cheesecake recipe natin ngayon mga ga ay pwede talaga natin itong gawing cake base ng ating mga yema cake at pwede din natin itong lulutuin sa ating kaldero at pwede din sa steamer. Simpleng sangkap na madaling hanapin ito mga ga at napakalambot nga naman kaya simulan na po natin to. So dito sa ating mixture, yung gagamitin ko na harina ay yung all-purpose. Pwede naman tayong gumamit dito ng cake flour. Itong aking harina mga ga ay nasala ko na po ito. Salain nyo lang po ang inyong harina ha. At maglagay tayo dito ng 1 tablespoon ng ating baking powder, 1 1/2 teaspoon ng iodized salt, 2 cups ng light brown sugar, and then mix-mix lang po natin yan. At ilagay natin dito yung 3 pieces ng large na itlog. Half cup ng mantika. Kahit anong brand ng mantika dito mga ga ay pwede dito ilagay at 1 tablespoon ng ating vanilla extract. And then durugin muna natin yung ating itlog at pagkatapos ilagay na po natin dito yung 1 1/4 cup ng ating tubig and then mix-mix lang po natin yan. At nang natunaw na po natin yung ating asukal ay unti-unti na po natin ditong basain yung ating harina at kahit hindi pa yan na mix masyado ay pwede na po natin ilagay dito yung 1 cup na evaporated milk. At mix lang po talaga natin yan hanggang sa kuminis yung ating mixture at mga ga, kailangan po ay huwag po natin itong ma-overmix. At pag nakita po natin na kuminis na yung ating mixture, na wala na po yung mga maliit na lumps, ay okay na po yan. Ayan po, napakakinis po ng ating mixture. At maglagay po tayo dito ng mga 50 grams ng ating cheese. Pwede tayong gumamit dito ng ordinary cheese. Pwede din yung quick melt mga ga. Kasi ay nagme-melt po yung quick melt. Na mas maganda talaga yung quick melt. At kunting halo lang mga ga ha. At dito meron po akong 11 by 15 by 1 ng ating tray. At nilagyan ko lang po ito ng non-stick na parchment paper. And then i-transfer na po natin dito yung ating mixture. At i-level lang po natin yan mga ga. At dito maglagay lang po tayo ng grated cheese. Quick melt po yung gamit ko dito na cheese mga ga. Kasi ay maganda talaga ay nagme-melt po yung quick melt. Pwede naman kayong gumamit dito ng ordinary cheese. At pagkatapos nito mga ga ay pwede na po talaga natin itong isalang ha. Hindi na po ito kailangan na paalsahin pa. Isalang na po natin ito agad. Basta yung ating oven ay mainit na bago po natin ito isalang. At lutuin natin ito sa may preheated oven now 200 degrees Celsius for 25 to 30 minutes. At tusukin lang po natin kung malinis na po yung ating steak, ibig sabihin ay luto na po yan. Mga ga, kung wala po kayong mga oven ay pwede talaga natin itong lutuin sa ating steamer, pwede din sa ating mga improvised oven or kaldero. Kailangan ito ay malamig na bago po natin ito hiwain. At hiniwa ko ito mga ga sa 4 by 8 ay naka-slice po tayo dito ng 32 slices. At kahit ibenta pa po natin ito ng 10 pesos kada slice ay malaki na po yung ating tutubuin. At depende na din yan sa inyo ha, at depende din yan sa laki ng inyong slice. Kayo magkusting lang bago po kayo magbenta. Mga ga, napakalambot nito ha at napakasarap nga naman. Sana nagustuhan po ninyo yung ating video ngayon. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong kainday, Maraming salamat at bye-bye!